hapong pagsamba para sa kapistahan ng mga tabernakulo ay dumating na. Ang kapistahan ng mga tabernakulo ay may dalawang mahalagang pangunahing parirala. Ang pagpapala na Espiritu Santo at ang bunga ng pangangaral. Ipinapanalangin ko na sa pamamagitan ng kapistahan ng mga tabernakulo na ito na malawak na bubuksan ni na Ama at Ina ang mga pintuan ng Ebanghelyo at ang Espiritu Santo ng huling ulan ay pagkakaloob sa lahat ng simbahan, sa lahat ng pamilya, at sa bawat isa sa inyo. Pag sinusubukan natin gawin ang gawain ng Ebanghelyo sa mamagitan ng sarili nating lakas, tila imposible at mahirap ang lahat. Ang gawain ito ng Ebanghelyo ay dapat nagawin sa mamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Gaano katagal at kahirap kung ang isang tao ay maghuhukay ng lupa gamit ang kanyang mga kamay, gayunman, kung isang pala ang gagamitin, magiging mas madali ito. Paano kung isang makinaryang panghukay ang ginamit? Hindi ba't magiging mas madali ito? Mas mabuting gumamit ng mga kagamitan, tulad ng pala, sa halip na maghukay gamit ang inyong mga kamay. Higit pa rito, kung makinaryang panghukay ang gagamitin, magiging mas madali ang gawain. Masasabi natin na isinasagawa natin ngayon ang gawain ng Ebanghelyo, gamit lang ang ating mga kamay. Nililinang natin ang lupa sa mga magitan lang ng ating mga kamay. Pero maaaring gumamit ang Diyos ng isang bagay na mas makapangyarihan kaysa sa isang makinaryang panghukay. Bakit hindi pa nagaganap ang ganitong fenomeno? Kailangan nating manalangin ng marami. Hindi ba't malinaw na sinasabi ng Diyos na kung hihingi tayo, ibibigay ito sa atin? Dapat tayong tumuktok, humanap, at humingi dapat din nating hilingin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo ng huling ulan. Nakikita ang ating pananampalataya sa sabihin ng makalangit na ama at makalangit na ina. Ngayon, maaari na nating buksan ang pintuan dahil mapapangalagaan na nila ng mabuti ang mga anak ng Zion. Taglay nila ang pagitiis at pag-ibig ng Diyos ma pangalagaan nila ang bawat miyembro ng pamilya ng may pag-ibig at malasakit. Sa panahong iyon, pagkakalooban tayo ng Diyos ng bunga. Hindi ba't nakikita ng Diyos ang wakas mula sa pasimula? Kaya kung makakapinsala pala ang pagbibigay ng bunga sa mga anak, bibigyan ba niya sila ng bunga? Maghihintay siya. Kaya dapat tayong maging handa ang unang bagay na dapat nating ihanda ay ang ating pananampalataya sa Diyos. Ang titulo ng sermon ngayon ay, Sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Mga kapatid, anong dapat nating isagot sa tanong na ito? Kung magkatanong ang Diyos, Sumasampalataya ba kayo na kaya kong isagawa ang pandaigdigang misyon? Anong dapat nating sabihin? Hindi natin dapat nasabihin lang ang, Amen. Kung dapat tayong maniwala dito, paano tinuturing ng Diyos ang planetang Earth? Tinitingnan niya ito bilang isang alabok sa timbangan at patak ng tubig sa isang timba. Kung gayon, kaninong puso ang dapat na mayroon tayo sa atin? Dapat nating taglayin ang puso ng Diyos sa atin. Habang ipinapangaral ang Ebanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa, ang bilang ng mga miyembro ay tumataas. Napapaisip ang ilan ng paano natin sila maaalagaan. Gayunman, sino ang nasa atin? Hindi ba mayroon tayong Diyos na ang turing sa earth ay bilang patak ng tubig sa isang timba? Dapat nating isagawa ang gawain ng Ebanghelyo nang isinasaalang-alang ang Diyos. Hindi sa pag-iisip na tila makakapangaral tayo sa mundo gamit ang mga sarili nating kakayahan. Sino ang namamahala sa lahat ng bagay sa mundo? Ito ay ang Diyos. Dahil nakalimutan natin ito, nabibigatan tayo. Nag-iisip na, dapat na nasa akin man lang ang kapangyarihang ito. O, kailangan kong mayakap ang buong mundo. Gaano man lumago ang simbahan, sino ang namamahala sa lahat ng ito? Pag tinanong tayo na, sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Dapat tayong tumugon ng may pananampalataya. Amen. Ngayon, sa sermon na may titulong, sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Tignan natin ang Matthew chapter 9 verse 27. Tingnan natin ang verse 27. Nang papaalis na si Jesus mula roon, sinundan siya ng dalawang lalaking bulag na sumisigaw ng malakas, mahabag ka sa amin anak ni David. Nang makapasok na siya sa bahay, lumapit sa kanya ang mga lalaking bulag at sinabi sa kanila ni Jesus, Sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Unang nagtanong sa kanila si Jesus, Hindi ba ito nangangahulugan na Huwag kayong umasa ng anuman mula sa akin, nang walang pananampalataya. Lumalapit tayo sa Diyos at nag ng ating mga pangumaga at panghapong panalangin. Hindi lang tayo dapat na mag-alay ng mga panalangin ng nakasanayan. Hindi iniisip ang Diyos dahil lang sa regulasyon ito ng Diyos. Dapat tayong manalangin ng Diyos. Kailangan namin ang iyong kapangyarihan para makapangaral sa buong mundo. Pakiusap, Damitan kami ng buong kasuotang pandigma ng Espiritu Santo ng huling ulan at pangunahan kami sa biyaya ng Espiritu Santo. Hindi tayo dapat na umasa para sa mas maraming kakayahan. Sa halip, dapat tayong maniwala na ang Diyos na kasama natin ay nag-aakay sa atin tungo sa tagumpay at gumagabay sa atin tungo sa landas kung saan matutupad natin ang gawain ng Ebanghelyong ito. Sa sitwasyong ito, hindi ba magkakaroon tayo ng tahimik na pag-iisip Nagagalak na puso at ng kasiyahan? Kahit na tinatahak natin ang landas ng krus, dapat tayong umasa sa kaligayahan sa huli. Naniniwala na kung titiisin natin ang sandaling ito, nasa harap natin ang langit. Nang may ganitong pananampalataya, dapat nating ilaan ang ating mga sarili sa Ebanghelyo. Sinundan siya ng dalawang lalaking bulag na sumisigaw ng malakas. Mahabag ka sa amin, anak ni David. Nang makapasok na siya sa bahay, lumapit sa kanya ang mga lalaking bulag. At sinabi sa kanila ni Jesus, Sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Pag natatanggap natin ang tanong na ito, dapat ba tayong mag-isip ng Nakapunta na ako sa Estados Unidos at sa Brazil, sakay ng eroplano. At napakalawak ng mga iyon. Kailan ko may ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa buong mundo? Kailangan nating taglayin ang mga mata ng Diyos. Pag may pananaw tayo ng Diyos, na nakikita ang mundong ito bilang patak ng tubig sa timba, sakalang natin maliligtas ang mundo, hindi ba? kalang tayo magiging mga tapat na anak ng Diyos na nangunguna sa pagliligtas sa mundo. Dalawang libong taong nakalilipas. Nagtanong si Jesus sa dalawang bulag, Sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Sinabi nila sa kanya, Opo, Panginoon. Sa ibang salita, sumagot ang dalawang bulag na, Amen. Tingnan natin ang verse 29. Kaya tinipo niya ang kanilang mga mata na sinasabi. Ano ang sinabi niya? Una niyang tinanong, Sumasampalataya ba kayo? At pagkatapos ay sinabing, Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Verse 30 At nabuksan ang kanilang mga mata. Mahigpit silang pinagbilinan ni Jesus. Ingatan ninyo na walang makakaalam nito. Ngunit sila ay umalis at ikinalat ang balita tungkol sa kanya sa buong lupaing iyon. Ngayon ay ang kapistahan ng mga tabernakulo. Ito ay ang araw kung kailan dapat nating ipangaral ang magandang balita sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Huwag masyadong mag-aalala tungkol dito, iniisip, kailan may ipapangaral ang magandang balitang ito sa lahat ng 8 bilyong katao? Lumilitaw ang mahihirap na problema habang ipinapangaral natin ang Ebanghelyo. Alam na alam natin na lampas ito sa ating abilidad. Ang Ebanghelyo ay hindi tungkol sa ating pangunguna ng mabuti. Naniniwala tayo na nagiging maayos ang pag-unlad ng Ebanghelyo dahil sinasamahan at pinangungunahan tayo ng Diyos. Isinasagawa ito ng Diyos Ama at Diyos Ina na ang Espiritu at ang babaeng ikakasal. Kaya sa tuwing maharap tayo sa mga paghihirap, may iisang prinsipyo. Ano ito? Ang lahat ng na nangyayari sa mundong ito ay dapat natignan mula sa pananaw ng Diyos. Anong pananaw ang dapat mayroon tayo? Para iligtas ang buong mundo, dapat nating tignan ang mundong ito bilang isang patak sa timba. Kung hindi, maaari niyong isipin, kahit sa Timog Korea, maraming lungsod ang hindi ko pa napupuntahan. Kailan aabot ang Ebanghelyo sa lahat ng lugar na ito? Pero ang ating simbahan ay naitatag na roon. Hindi niyo pa napupuntahan ang mga lugar na iyon. Kung gayon, sino ang gumagawa ng lahat ng gawain? Nasa Alaska ba ang ating Zion o wala? Nakapunta na ba ang sino man sa inyo sa Uswaya, ang lunsod na matatagpuan, sa pinakatimog na dulo ng Argentina? Ang karamihan ay hindi pa nakakapunta roon. Ang ating mga Zion ay naitatag kahit sa mga lugar na hindi natin nabisita. Sino ang nagtatag sa mga ito? Kaya naman, ang ebanghelyong ito ay hindi na isa sa katuparan sa magita ng ating mga pagsisikat, Tinupad na ito ng Diyos at binigyan tayo ng pagkakataon. Hayaan ako na magbigay sa inyo ng halimbawa. Umuwi ang isang tatay mula sa trabaho. Daladala ang nakatatakam na regalong merienda para sa kanyang anak. Tinanong ng tatay sa anak, mukhang masarap ang mga kuki na iyan. Maari ba ako makakuha ng isa? Pero sinabi ng anak, hindi. Hindi ba ito magiging masakit? Sa kabilang banda, kung sinabi ng anak na, Itay, nandito ka. Labis kang nagsika para sa amin. At binigyan mo pa ako ng napakagandang regalo. Pwede kang kumuha ng sampu kung gusto mo. Ano ang madaraman ng tatay? Marahil ay labis siyang nalulugod. Kailangan nating pag-isipan ang gawain ng Ebanghelyo mula sa ganitong pananaw. Tinuturing ng Diyos ang mundong ito bilang isang patak ng tubig sa isang timba. Tinuturing ito ng Diyos na wala lang. Pero kung ituturing natin ito bilang isang komplikadong bagay, gaanong na iiba ang mga mata ng Diyos sa mga mata natin? Sa kasong ito, hindi maiaayon sa Diyos ang ating pananampalataya. Lumalakad tayo sa landas na binuksan at pinatag ng Diyos para sa atin. Noong una, may landas ba patago sa dagat na pula? Mayroon bang landas sa ibabaw ng dagat? Walang landas doon. Gayunman, hinanda ng Diyos ang daan para iligtas ang mga Israelita at ilibing ang hukbo ng Ehipto sa dagat. Hindi ba? Hindi si Moises o ang mga Israelita ang gumawa nito. Ang landas ay hindi nalikha sa magitan ng pagsalok ng tubig gamit ang mga timba. Sa mga katuwid, hindi natin dapat nakalimutan kailanman ang Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat at ang Diyos Ina na makapangyarihan sa lahat. Tinatanong nila sa atin, sumasampalataya ba kayo na magagawa namin ito? Sinasabi ng lahat, Amen. Gayunman, may mga nagsasabi ng Amen ng may 10% pananampalataya, ng may 20% pananampalataya, ng may 50% pananampalataya, at ng may 100% pananampalataya. Sa panahong ito, hindi ba natin mauunawaan na pag sinabi ng Diyos, mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Ang kamanghamanghang gawain ay magaganap kung sasagot tayo ng may isang daang porsyento na pananampalataya. Nang nagtanong si Jesus, sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Sinabi ng dalawang lalaking bulag, Opo, Panginoon, lubos kaming naniniwala. Nang sabihin niyang, mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Nabuksan ang kanilang mga mata. Ito ay tunay na isang kamanghamanghang pangyayari na imposible ayon sa agham. Nang ito ay nagkatotoo, ang dalawang lalaking bulag ay napuno ng kagalakan. Kahit na sinabi ni Jesus na, huwag niyong sabihin kanino man na ginawa ko ito, hindi nila maiwasang magsalita tungkol dito. Nag-ikot sila sa nayon. Nagkasabi sa mga tao na, Kayong lahat, hali kayo at tignan niyo ako. Gaano katagal na ba akong bulag? Gayunman, malawak na binuksan ni Jesus ng Nazaret ang mga mata ko sa magitan lang ng isang salita. Hindi ba't sa ganitong paraan kumalat ang balita tungkol kay Jesus? Ang gawain na naisto pa rin ng Diyos ay iba mula sa mga pag-iisip ng tao. Ang landas, pamaraan at gawain ay magkakaiba lahat. Kaya pag inutusan tayo ni na ama at ina na mangaral, ang kailangan lang natin gawin ay masipag na mangaral. Ang lahat ng plano ay dinisenyo ng Diyos at ang Diyos ang siyang nagsasagawa ng mga ito. Kailangan lang nating manatili sa tabi ni ama. Kung sasabihin niyang, maaari niyo ba akong dalhan ng ilang pako? Ang trabaho natin ay ang isagawa ang bili na iyon para sa kanya. Wala tayong abilidad na isipin ang mga bagay, tulad ng disenyo ng bahay o ang istruktura nito. Sino ang gumagawa ng lahat ng ito? Isinasagawa ng Diyos ang lahat ng may hirap na bagay at hinihiling lang sa atin ang kaunting pabor, gaya ng... Maaari niyo ba akong dalhan ng ilang pako? Sa halip na sabihin, Ama, hindi ko ito magagawa dahil pagod ako. Hindi ba dapat nating sabihin, Ama at Ina, hindi lang mga pako ang dadalhin ko, kundi pati na rin martilyo. Kung hilingin niyo ito sa akin, pakiusap, sabihin sa akin kung ano ang gagawin ko. Hindi ba dapat tayong magkaroon ng ganitong pananampalataya? Nang unang nagtanong si Jesus, Sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Sinabi ng dalawang bulag, Opo, Panginoon. Kung tatanungin niya tayo ngayon nang, sumasambalataya ba kayo na maililigtas ko ang mundo? Paano tayo dapat na tumugon? Sumagot tayo ng Amen. Tignan natin ang Matthew chapter 28 verse 18. Chapter 28 verse 18. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, Ang lahat ng otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Walang bansa ang hindi napapasailalim sa, sa pariralang lahat ng mga bansa. Ibig sabihin, ang lahat ng tao sa mundo ay kasama. Sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismohan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Pag ipinapangaral natin ang Ebanghelyo, maaaring magkaroon ng mga positibong resulta at ng mga negatibong resulta. Dapat tayong magpasalamat sa Diyos para sa mga bagay na ipinagkaloob sa atin sa araw na iyon. Huwag pang hinaan ng loob. Iniisip na, may namunga ng sampu, pero hindi man lang ako nakapamunga ni isa. Dahil sinabi ng Diyos na, humayo kayo at mangaral. Sinusulod natin ang mga katuruan ni na ama at ina, nangangaral sa kapanahunan at sa di kapanahunan, makinig man ang mga tao o hindi. Sinasabi ng Biblia na nasa kanila na kung tatanggap o tatanggi sila. Dapat natin itong ituring bilang isang patak ng tubig sa timba o isang maliit na butil ng alabok sa timbangan. Kung labis natin itong iisipin, matatakot tayo at walang magagawang anuman. Kaya kailangan natin ang mga mata ng Diyos. Tinuturuan tayo ng Biblia na magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na nakai Kristo Jesus din naman. Kaya dapat tayong magkaroon hindi lang ng pag-iisip na na kay Kristo, kundi pati ang mga mata at ang mga kaisipan na ng sa Kanya. Pag binasa natin ang Matthew chapter 28, sinabi ni Jesus na, Ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. At inutusan tayong mangaral ng Ebanghelyo sa lahat ng bansa. Ibig sabihin, ang Diyos mismo ang gagawa at magdidisenyo ng bahay. Ang kapistahan ng mga tabernakulo na ito ay isang pagdiriwang para gunitain ang pagtatayo ng tabernakulo. Mga kapatid, sino ang nagdisenyo ng blueprint? Ginawa ba ito ni Moises? Hindi kailanman makakapagdisenyo si Moises ng ganoong bagay. Ginawa ba ito ng mga Israelita? Ginawa ba ito ni aholyab at Bezalel? Hindi. Hindi sila ang nagdisenyo nito. Ang Diyos ang gumawa ng lahat ng disenyo. Hindi ba't sinabihan ng Diyos ang mga Israelita ng patungkol sa mga materyales. Nang lumabas sila sa Ehipto, inutusan niya sila na humingi ng mga bagay sa mga Ehipsyo. Noong panahong iyon, hindi nila naintindihan kung bakit inutusan sila ng Diyos na gawin iyon. Pero sa huli, ang mga materyales na iyon ang ginamit sa pagkatayo ng tabernakulo. Hindi ba? Dapat nating paniwalaan ang kalooban ng Diyos. Hindi tayo dapat na dubepende sa sarili nating mga abilidad. Nag-iisip na, mahusay akong magsalita at hindi rin tayo dapat na panghinaan ng loob. Nag-iisip na, hindi ako mahusay magsalita. Nasiyahan ba ang Diyos nang sinabi ni Moises na hindi siya mahusay magsalita? Sino ang nangunguna sa gawain ng kaligtasan? Hindi ba't pinangungunahan ito ng Diyos? Sinabi ng Diyos na, pinili ko kayo. Ibig niyang sabihin ay, hindi ko kayo pinili ng hindi nalalaman ang inyong kawala ng kakayahang magsalita ng mahusay. Si Aaron, na mahusay ang magsalita, ay naroon sa tabi ni Moises. Sa paggawa ng gawain ng Diyos, pagkasama natin ang Diyos, wala tayong dapat na ikatakot. Hindi ba't ang Diyos ang nagpaplano ng lahat, nagkasagawa ng lahat ng gawain, at nagbibigay sa atin ng karunungan at lakas? Hindi ba't nasusulat na lahat ng mga bagay ay aking magagawa sa magitan niyang nagpapalakas sa akin? Nasusulat, lahat ng mga bagay ay aking magagawa. Ang lahat ay posible sa kanya. Pareho ito para sa ating lahat. Naaalala ko, noong hiniling sa akin na magbigay ng talumpati sa UN, napaisip ako ng paano ko ito gagawin. Pero pagkatapos, naisip kong, sa Diyos, ito ay tulad ng isang patak ng tubig sa timba. Kailangan kong ayusin ang pananaw ko. Nang nagpasya ako, ito ay naging wala na lang. Binuksan ng Diyos ang daan para maging maayos ang lahat. Naunawaan ko na ang lahat ng kamanghamanghang bagay na ito na nakalatag sa harapan natin ay wala lang sa mga mata ng Diyos. Mas malinaw ko rin naintindihan na pagsumulong tayo ng may pananampalataya ang lahat ng bagay ay magmumukhang di mahalaga. Tignan natin ang salita ng Diyos sa Mark chapter 9. Mark chapter 9 verse 23. Sinabi sa kanya ni Jesus, kung kaya mo, ang lahat ng bagay ay maaaring mangyari sa kanya na nananampalataya. Ang lahat ng bagay ay maaaring mangyari sa kanya na nananampalataya. Pakiusap, magpatatoo ng may kumpiyansa sa harap ng lahat ng tao. Sinasabing, naniniwala kami sa Diyos amang Ansanghong at sa makalangit na inang bagong Jerusalem. Maniwala kay amang Ansanghong at sa makalangit na ina at samahan kami sa kaligtasan. Maaring isipin ng ilan na hindi maisa sa katuparan ang Ebanghelyo sa paggawa nito, pero ito ay walang dudang maisa sa katuparan. Nilikha ng Diyos ang lahat ng sistema sa san Sinukub sa ganitong paraan at hinihiling niya sa atin na isa katuparan ito. Ipagpalagay na may pagdududang sinabi ng mga bata na sabi ni Itay na ang password ay 1234 pero sa tingin ko hindi ito ang password. Ang password ay binubuo ng mga komplikadong kombinasyon para hindi ito madaling mahulaan ng iba. Kahit ang mga estudyante sa elementarya ay mahulaan ang 1234. Ito ba talaga ang password? Kung hindi nila susubukan, tiling sarado ang ang iyon. Huwag niyong sundin ang inyong mga sariling pag-iisip, kundi sundin ang mga salita ng Diyos. Dahil dito, ano ang sinabi ni Jesus sa Mark chapter 9? Sinabi niyang, kung kaya mo, ang lahat ng bagay ay maaaring mangyari sa kanya na nananampalataya. Ang ibig niyang sabihin ay, ibinigay ko na sa inyo ang lahat ng abilidad, pero dahil sa inyong kawalan ng pananampalataya, Pinipigilan niyo ito na gumana ng maayos. Mga kapatid, umaasa ako na sa kapistahang ito ng taglagas, lubusan nating maipapakita ang kaluwalhatian ng Diyos. Sinabi ng Diyos, ang lahat ng bagay ay maaaring mangyari sa kanya na nananampalataya. Hindi ba't ang misyon natin ay ipangaral ang Ebanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa? Hindi ba't dapat nating ipalaganap ang Ebanghelyo sa bawat lungsod at bansa para matupad ang propesya ng Diyos? Hindi ba't napakaraming Zion ang naitatag sa buong mundo? Ang mga Zion ay naitatag na ngayon sa buong mundo sa mga natitirang rehiyon. Kung ang bawat simbahan ay magtatatag ng isang simbahan o magkakaroon ng isang sangay, tutulungan ng Diyos ang iba pang natitira. Hanggang sa araw na ito, walang panahon kung kailan na ipatakbo ang Ebanghelyo nang walang tulong ng Diyos. Sa panahong ito ng kapistahan ng mga tabernakulo, tiyak na tutulungan tayo ng Diyos. Dapat natin itong paniwalaan. Sino ang nagsasagawa ng Ebanghelyong ito? Ito ay ang Diyos. Kaya ang pag-iisip na hindi ito may sasakatuparan ay isang lubhang naligaw na pananampalataya. Magagawa niya ang gawain ito. Umaasa ako na magkakaroon tayo ng mga mata na gaya ng sa Diyos at magsikap pa na iligtas ang mundo. Para dito, dapat tayong humingi ng lakas sa Diyos. Kaya sinabi niyang, humingi kayo humanap kayo at tumuktok kayo. Buksan natin ang Matthew chapter 7 verse 7. Ito mismo ang mga salita ni Jesus dalawang libong taong nakalilipas. Sinabi ni Jesus, Humingi kayo at kayo ay bibigyan. Humanap kayo at kayo ay makakatagpo. Tumukto kayo at kayo'y pagbubuksan, sabagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakakatagpo, at ang tumutuktok ay pinagbubuksan. Mayroon bang tao sa inyo na kung humingi ng tinapay sa kanya ang kanyang anak ay bato ang ibibigay? O kung humingi siya ng isda, ay bibigyan niya ito ng ahas? Kung kayo nga na masama ay marunong magbigay ng mabuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong ama na sa langit? ang magbigay ng mabuting bagay sa mga humihingi sa Kanya. Dito, sinabi ni Jesus na, Hindi ba kayo bibigyan ng inyong Ama na nasa langit ng mabuting bagay pag humingi kayo sa Kanya? Hindi ba't nangangahulugan ito na tiyak na ibibigay niya ang mga ito sa atin? Ang araw na ito ay ang kapistahan ng mga tabernakulo kung kailan tinatanggap natin ang Espiritu Santo. Ito rin ang panahon ng pamunga. Para makapamunga, kailangan natin ang kapangyarihan ng Diyos. Gaya ng mga apostol na tumanggap ng Espiritu Santo ng unang ulan noong Pentecostes, akayin natin ang tatlong libong katao o higit pa tungo sa Diyos at maging isang mabungang puno sa taglagas. Umaasa ako na maghahatid tayo ng malaking kagalakan, kina ama at ina, sa pamamagitan ng mabubuting bunga. Dito, nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.